Yun, magandang araw mga idol. Tingnan natin yung punla kung malalaki na ba. Ito na mga idol yung narotor nung nakaraang linggo. Ito na siya, malinis na oh. Ready na siya na pagtataniman. Yeah. Tingnan natin ngayon kung gaano na kalalaki yung punla. Ito oh, mayroon na siyang ano, kuhol. Yan yung kuhol oh, gumagapang. Yeah. Ito pa oh, mayroon pang gumagapang na kuhol. Kailangan to pag nataniman na, pa anuhan to ng tubig tapos mag-spray na ng pangkuhol. Ayun, sa baba yung punla. Lapitan natin kung malalaki na ba. Ayos tatang oh. Makyat ka sa bundok? Makyat ka doon?
Ah.
Galing ka sa bundok?
Ano ba?
Ay, dyan lang? Ay, sila lang ang umakyat?
Ah.
Sila inang lang?
Hindi na tuloy.
Hmm. Ito oh. Ano na. Malalaki na. Ito oh. Di ma... Marami pala ito. Sobra-sobra siguro to pag nabunot na. Nga isang linggo pa siguro mga idol. Pwede na itong itanim pag mga twenty-five days. O, ito yung hindi pwedeng pasukin ng reaper. Kaya mano-mano pag nagagapas dito. Siyan, ang tataas ng tambak. Mataas pa doon sa tao, mataas pa sa tao doon yung tambak doon. Oh. Pag naabunuhan tong punla na to, mabilis lang to lumaki mga idol. Nakahanda na para sa taniman. Hinihintay na lang yung pag ano ng punla. Paglaki. Okay, yun lang mga idol. Ah, sa sunod natin na video pag magtatanim na.